Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, at kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka, at kahit sandali sa aking piling. Kahit nabuksan pa ang dibdib ko, wow, ang matatagpuan ay larawan mo. Oh, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa.
Sensya na guys kung hindi ako nagbo-voice record. <laughs> Pangit kasi ng boses ko eh. So, nilagay ko na yung hotdog dyan. Saka naglagay na rin ako ng keso. Yan, bahala na kayo. Depende sa inyo kung gaano kadami. Ngayon, shoutout nga pala kay Mark Junel Cepeda ng Santa Maria, Bulacan. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. At ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.